Bisitahin natin ang pinakamalapit na bayan sa kalawakan. Buhay na may fifty percent mas kaunting oxygen. La Rinconada. Paano kung sabihin ko sa iyo na may isang bayan na sobrang taas, halos maabot na ang kalawakan, kung saan kalahati lang ng karaniwang oxygen ang malalanghap, pero mahigit fifty thousand katao pa rin ang tumatawag dito na tahanan. Welcome sa La Rinconada, Peru, ang pinakamataas na permanenteng tirahan ng tao sa buong mundo. Tara, puntahan natin ang mga lugar na bihira ang kayang mabuhay. Matatagpuan sa taas na mahigit sixteen thousand seven hundred feet sa ibabaw ng dagat. Ang La Rinconada ay sobrang taas. Maging ang mga eroplano, mababa ang lipad kung ikukumpara. Para lang malinawan ka, mas mataas pa ito sa kahit anong bundok sa Europa at nasa kalahati ng karaniwang lipad ng mga jetliner. Ang oxygen dito, kalahati lang ng nasa level ng dagat. Kahit simpleng lakad, parang tumakbo ka na ng marathon. Pero hindi humihinto ang buhay dito. May mga nagtatrabaho, nagpapamilya at nagsusumikap sa lamig. Bakit? Dahil sa ginto. Ang La Rinconada ay isang bayan ng minero kung saan ang pangarap na yumaman ang nagtutulak sa mga tao kahit bawat hinga ay masakit. Karamihan sa kanila ay nagtatrabaho sa mapanganib at hindi makataong kondisyon. Ang iba, hindi man lang binabayaran. Sa halip, binibigyan sila ng pagkakataong kunin ang anumang gintong matatagpuan nila sa piling araw. Walang kasiguruhan. Ang La Rinconada ay hindi lang matindi sa taas, matindi rin sa kahirapan, polusyon at tibay ng loob. Walang maayos na palikuran, limitadong kuryente at delikado ang mercury. Pero nananatili pa rin sila. Bakit? Dahil mas malakas ang pag-asa kaysa sa hirap. Ang pamumuhay dito ay literal na binabago ang katawan mo. Lumalaki ang mga baga ng mga tao, dumarami ang kanilang pulang selula sa dugo, at nakakamit nila ang pambihirang resistensya. Parang natural na training ground para sa mga astronaut at Olympic athlete. Ang La Rinconada ay hindi lang basta bayan. Ito ay patunay ng katatagan ng tao kung gaano kataas ang kayang akyatin para lang abutin ang mas mabuting buhay. Pinakamalapit na bayan sa kalawakan pero napakalayo sa pagiging madali. Kaya mo bang mabuhay ng kahit isang araw sa La Rinconada?